Amerikanong sundalo at sixteen thousand five hundred na Pilipinong sundalo ang namatay sa kamay ng mga Hapon. At noong mga taong ding yon ay napilitang umatras ang mga natitirang sundalong Amerikano sa pangunguna ni General Douglas MacArthur. At nag-iwan ito ng mga katagang I shall return. Muling bumalik si General Douglas MacArthur noong October nineteen forty-four upang tuparin ang kanyang mga binitiwang salita. Taong February nineteen forty-five, muling binawi ng U S Filipino Forces ang Bataan Peninsula sa kamay ng mga Hapon. At isang buwan lang ang lumipas ay nabawi na ng U S Filipino Forces ang Metro Manila. Matapos ang digmaan noong nineteen forty-five ay pinurusahan ng American Military Tribunal Lieutenant General Homma Masahura na siyang commander ng Japanese invasion sa Pilipinas at responsable sa pagkamatay ng libong-libong sundalo Pilipino at Amerikano sa pamamagitan ng firing squad noong April three, nineteen forty-six. Don't forget to like, share, and follow for more videos.